Welcome to my channel. My daily routine. Exploring. MARJO MIX TV.
So, ayan na guys, nandito na kami sa Sanxia. Maglakad-lakad muna kami.
Bakit taga 100 ka na daw?
Sino yan?
Tara, lakad muna tayo, hanap tayo makainan.
1977 20. 1977 20. Birthday ko at saka ano, year. 77 20. Ay, di atay.
<laughs>
1977.
Ay, may pala yung ano.
Ano?
Tapos 20.
1977 tapos 20.
Oo, 20. Birthday ko at saka year. Ay, piatay.
Ano lang. Bisaya ka ba? ILONGA? Ilocana?
Bicolana.
Bicolana?
Bicolana. Ayun, may kainan, oh. Ganap kami makainan, guys. Ayun, eh.
Kaya nga, malamig, no?
Ayun ang signal dito.
Ayan, may kainan. Ano pwede nila kainin?
Ayan, oh.
Ay, ano man?
Halo-halo naman yan.
Halo-halo, halo-halo.
Ay, masarap ang halo-halo.
Mamaya kain tayo dyan. Pagbalik.
Dito kami sa Old Street. Dito na ba, di ba? Old Street na to.
Yun nga, nakita ko doon ang dulo. Dito, oh, dulo nito doon.
Dito na kami guys sa Old Street. We're looking for lunch, looking what we can eat here. Yan, dito na kami sa Old Street. Ay, ang ganda dito. Ito guys ang Old Street. Tingnan nyo guys yung mga structure.
Hanap tayo makainan dito.
Puro naman ice. Puro mga halo-halo.
Kain tayo mamaya halo-halo.
Ito ang kain na lunch.
Kain muna tayong lunch. Asan na si Alina? Tara, dito tayo. Ayan. Ito yung tinatawag nila Old Street. Or puro daw kayo kainan.
Puro. Hanap tayo makainan kasi tumba na mamaya yung kasama mo.
Ha?
Oh, kanina pa na yung reklamo na.
Puro man yata halo-halo dito.
Ito. Ay, mamaya na!
Adobo 也可以啊。
Ayan, may kanin.
Gusto niyo ganito? Kainin natin. May kanin kaya sila?
Meron yan siguro kasi may lunch. Ha?
Kaya ko niya. Lagi kami nagkain ng mga ganyan, ano pa ba? Ay, ito. Kumakain ako niyan.
Paa? Oh, masarap yan. Ayan, may chicken.
Ano ba yan?
10块。
Isang itlog, 20 talaga.
那几个？
Din siya.
好，
Sa ganun sa
一串20。
Ano yan? Ano yan, Bi? Itlog?
20 din. Oh. Ano? Langaw, magkano?
啊，两万开25。
<laughs> Langaw or siyo daw.
啊。
Ano yan, sample? Kailangan bumili kayo. Bumili kayo kasi nagsample kayo.
Hindi mo ilo kami. Sino mo mga tirador sa sampol, oh?
O, mga tirador sa ano, sa sample, oh.
Ay, magkano to?
Oh.
Ay, ito saw.
Yung mga tirador sa sample.
两个100，两个100。
Langga ipal. Langga ipal. Isa lang, uy.
Isa lang.
Ay, ika.
Masarap.
Ano yun eh?
再60哦。
Jelly?
Ano yan eh? Brown sugar.
Hmm?
60
Mga tirador sa sampol.
Na 60 daw kasi dami daw sampol. Pagdalawa, hindi, pagdalawa. Ipay. Dalawahin ko na kaya. Ah, ay! Yan ko, ika.
Yan, mga tirador sa sampol. Andito kami guys sa Old Street. Tignan nyo guys yung mga ano. We are here in Old Street. Steak! Kuha ka ng steak! Pumunta ng Old Street.
O, diba? So, na, malakas na ako.
Manghalo-halo. Halo-halo na naman tayo.
Ayan, tapos na kami ng halo-halo, guys. Meron ba? Ito, be. Ito, be, oh. Maganda. Ay, oo.
Yung sa atin tsaka na pang inner to pag ano, pag winter.
<laughs> Ay, pero may mga sombrero din pala, oh.
Pero mas mahal dito.
Ha?
Tingnan mo yung payong.
Ganda ng payong. We're here in Old Street. I thank you, Lord. Ayun, may backpack, be, oh. Anong bibilhin? Anong bibilhin si Sir CR?
Ano hinahanap ko?
Ano dito? Ah. Ayan, marami pala dito ano.
You know?
Nasaan na sila? Ha? Nasaan sila? Hindi ko alam kung ano. Nasaan silang dalawa? Andun na pala silang dalawa. <clears throat> Gumala sa tag-init, guys. Dito kami sa Sanxia Old Street. Maganda dito, guys, pag gabi. Ha? Ano yun? Dito pala may mga bag.
Madami mga souvenir, guys. Ayan. Pero wala kami nabili. Yung nagwi-wish. Ay, tingnan na tayong bag. Ano yung bag? Maganda yata yung bag. Yun na knapsack. Oh, sige.
God bless everyone.
Ang bango ng tinapay.
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching.